Hindi na binigyan ng Department of Budget and Management ang Ayuda sa Kapos ang Kita program.
Ayan, nakita mo na, sabi ko sa iyo eh.
Hindi na.
Oho.
Hindi na isinama. Ito pong kinumpirma ni Budget Secretary Amenah Pangandaman matapos i-turn over sa House of Representatives ang 2026 proposed national budget. Eh, ibig sabihin talagang wala na. Sabi ni Pangandaman, hindi na isinama ng DSWD ang Akap na para sa bibigyan ng pondo sa 2026. Pero sabi niya, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng DSWD, yan na lang po ang pinaglaanan ng pondo. Ang halaga, 112.997 billion pesos.
Ba, oho.
Piniliwanag niya na batas ho kasi. Oh, yung 4Ps kasi may batas yan eh.
Oo, talaga may batas yan.
Yung Akap, wala. Walang batas na yakapin mo. Ang hindi mo
Hindi mo basta-basta maaalis yung 4Ps na yan eh.
Oo, ito, nakabatas ito eh.
Panahon pa ni GMA, talagang ginawang batas yan eh.
Yes.
Oho.
Gusto, pakinggan natin si Secretary.
Ah, ganun ba?
Oo, kung paano niya ito paniliwanag.
Sige nga po.
Sec?
Secretary Mina?
Yung 4Ps po, we all know may batas yan, di ba? So, meron niyang computation kung ilan ang beneficiaries na binibigyan natin. So, for NEP 2026, we provided a total budget of 112.997 billion pesos. So, intact po yan para sa lahat ng recipients ng ating 4Ps. So, you will see an increase because there's been a reduction from this year's budget. At doon po sa Akap, wala po yung Akap sa budget ng DSWD for next year.
Wala nang Akap dahil hindi na binigyang pondo ng DBM. Kaya paano na iyong mga congressman na inasahan ang Akap para sa kanilang sariling interes? Na hindi naman nakaka-avail ang lahat na mahihirap kasi kung hindi ka malapit sa barangay kapitan ay baliwala ka. Maganda sana ang Akap, kasi kahit papano mayroon natutulungan na mahihirap kahit hindi lahat nakaka-avail. Pero wala ito sa batas. Ginawa lang ng mga kongresista ang Akap para mayroon sila magagamit sa pangungumpanya na kung saan ang hindi kaalyado ng mga kongresista ay hindi naman binigyan. Kaya yung mga nabigyan sila ang bumoto na two-third para ipa-impeach ang VP. Sino ang mayroon control sa House of Representatives? Siyempre ang Speaker. Ngayon ang tanong, sino ang Speaker? Edi ang henyo na si Martin Romualdez. Ang problema ngayon, kung magpa-file ulit ang House of Representatives ng panibagong Article of Impeachment sa darating na Pebrero year of 2026, ay wala na sila maisusuhol dahil na-abolish na ang budget sa Akap. Kaya maaaring hindi na sila makakuha ng two-third na boto pabor sa pag-file ulit ng Article of Impeachment laban kay VP Sara Duterte. So malabo na mangyari na alisin nila ang VP para sa 2028 presidential and national election, kaya kakabahan na sila kay VP Sara Duterte dahil nakikita nila sa mga survey na consistent ang performance ng Vice President.